Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, higit 700 sundalo nagtapos sa One Factory Training Concept ng Philippine Army. Suspect sa pamamaril sa Cotabato, patay sa operasyon ng pulisya matapos manlaban. Higit 1,500 na suspect sa droga arestado, 43 million pesos na halaga ng ipinagbabawal na gamot kumpiskado sa gitnang Luzon.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
706 na mga bagong sundalo mula sa ikaapat na batch ng One Factory Training Concept o OFTC ang nagtapos sa kanilang 16 na linggong Basic Military Training o BMT sa Makabulos Grandstand, Camp O'Donnell, Capas, Tarlac, kamakailan. Sa kanyang talumpati, sinabi ni Maneuver Center Director Colonel Ariel Reyes na dapat gawing makabuluhan ng mga bagong sundalo ang kanilang pagseserbisyo sa hukbo. Ayon kay Colonel Reyes, ang grupo ay binubuo ng mga propesyonal sa iba't ibang larangan na mahalaga sa modernisasyon ng Philippine Army. Nakapaloob ang training batch na ito sa kota na 4,029 candidate soldiers para sa 2024 na hinati sa limang cycle. Bahagi ito ng mas pinaigting na recruitment strategy ng Philippine Army upang mas mapahusay ang kanilang puwersa tungo sa isang world-class, multi-mission ready at cross-domain capable land force pagsapit ng 2040. Patay sa pamamaril sa isinagawang hot pursuit operation ng pulisya ang isang suspect matapos manlaban sa bayan ng Matalam, Cotabato nitong Huwebes. Kinilala ang suspect na si Aladon Abba na residente rin ng nabanggit na bayan. Ayon sa investigasyon, agad na nagsagawa ng operasyon ng pulisya matapos masangkot ang suspect sa isang pamamaril sa lugar. Una umanong nagpaulan ng bala ang suspect dahilan upang gumanti ang mga otoridad. Sinubukan pa itong idala sa ospital ngunit idineklara ring dead on arrival. Na-recover sa suspect ang isang caliber 45 pistol, dalawang basyon ng bala at tatlong basyon ng bala ng 9mm. Sa halos dalawang buwang operasyon laban sa droga sa gitnang Luzon, naaresto ang 1,543 suspect kabilang ang 63 high-value individuals at nasamsamang 43 million pesos na halaga ng iligal na droga ayon sa Police Regional Office 3 o PRO 3. Ayon kay Pro 3 Chief Brigadier General Jean Fajardo, nagkaroon ng 1,031 anti-drug operations ang mga otoridad. Dito nakumpiska ang 6.17 kg ng shabu, 714 kg ng pinatuyong dahon ng marijuana at 86.24 gramo ng kush. Dagdag pa ni Fajardo, ng mga bilang na ito ay nangangahulugan ng mas ligtas na komunidad. Nanawagan din siya sa publiko na makipagtulungan sa mga otoridad at sinabing mahalaga ang bawat ulat at impormasyon at sama-samang mawakasan ang problema sa droga para sa mas ligtas na kinabukasan. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
In thy name.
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 In thy name. Showing po ito on March 5. Nationwide po yan. See you. God bless po. Sana supportahan.
Lord, conquer my fear, my faith, and trust in you. Lord, sustain me to persevere. I commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto.
We cannot lose any more personnel.
Naawa kayo.
Ayusin mo sarili mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.